Maaga tayo kumuha. Maagang naglalakwan sa itong mga estudyante na to ah. Vera. Hanapin natin yung Unibook. Meron daw bibigay ang PLDT. Unibook. Ano yung Unibook na yun? Wala naman ah. Unibook. Unibook. Wala naman Unibook dito ah. Ayun! Unibox. Yo, ito siguro Unibox. Si Unibox. Ah, appliances pala to ah. Mga appliances pala to ah. Unibox. Yan natin.
Hi, sir.
Good morning.
Hello, good morning.
Hello po. Diyan po si ano, si Ma'am Marlene po ba?
Morning po.
Ma'am?
Marlene po ba yan o
Adam Mabik, wala pa eh.
Merlin yata o Merlin yata yung sabi sa akin.
Po? Ay, bakit po?
Napunta ako ng PLDT rito eh.
Ah, natawagan kayo?
Oo.
Ah, makiklaim lang kayo. Sir, bawal ka po mag-video.
Ay, bawal ba?
Oo. Company policy po.
Sayang naman. At galing na tayo sa box. <laughs> Nakakatuwa. Appliances pala yan. Bawal daw mag-video. Hindi tayo nakapag-video sa kanila. <laughs> Pabira. Akala ko kung ano naman ako. Akala ko bibigyan na ako pera eh. Pabira. Alam niya ba ibinigay sa akin kung ano? <laughs> 2 years na ano, baga libre ka sa, ang tawag dito. Merong website na pupuntahan. Libre kang manood doon. Libre kang manood doon sa website na yun. Ito lang siya, oh. <laughs> Parang ID. Tapos may libreng raincoat na kapote daw to, kapote. Ano nagkasya kapote rito? Pabira niya. <laughs> Yun, yun lang ang nakuha natin sa PLDT. Ang bihirang PLDT niya. Tagal-tagal ng serbisyo. Ito lang pala makukuha mo. Ang bihirang kasaysayan. Ang dami pa ng mga appliances dun. Akala ko appliances ang ibibigay. Online entertainment, ayan, no? Parang card siya. Tapos papasok mo yung password. Okay na. Bihira na. Ilan pala yung makukuha. Tapos yung kapote. Ano kasya kapote rito? Bihirang kasaysayan. Alright. Yun lang. Akala ko pa naman eh. Ganun lang pala. Bihirang PLDT na yan. Hindi man lang ako binigyan ng TV man lang. Alright, salamat at bye-bye na dyan. Ay, kapote. Buksan na natin itong kapote. Kapote raw to eh. Buksan natin itong kapote. Paano maging kapote to? Ano nagkasya ang kapote rito? Ay, kapote oh. Bihirang kapote na yan. Oh, raincoat. Diba? Raincoat siya, nakapote. Bihira. Plastic lang to. Nabubutas na. Masisira din to. Oh, yan na siya oh. Ang motor oh. Oh. Bihira na yan. Yun lang pala yan. Oh. Yan na siya. Kapote niya. Oh, magkano lang? Bihira PLDT na yan. Akala ko ba naman eh, ano yung bibigay eh. Ito lang pala.
Hirap PLDT na yan. Parang hindi sulit ah. Okay na, yun na. Yun na, kapote. <laughs> Kapote, at saka itong card niya. Oh, ayan, card. Papasok mo pa siya sa ano para makapunta ka sa website niya. Pambira, PLDT. Baka naman. Maganda-ganda naman sana. Bira. Yung kapakipakinabang.